Magandang hapon mga kalayas ko. Okay, so andito ako ngayon sa aking munting kubo. Ito po, ayan o. Yan. Nag-iikot-ikot po, tinitignan ko ang aking mga pananim doon. Doon po kasi yung aking mga pananim sa likod. Doon po, yan. May mga kamatis ako doon, may mga sili, yan. May mga tanim akong chinecheck ko. Yun nga pala guys, nakapaglipat na ako ng mga alaga kong sisiw. So hiniwalay ko na siya. Hiniwalay ko na yung mga sisiw na ano, kasi nadadaganan siya ng mga malalaki. Ito guys, oh, wala na yung ano. Yan na po yung mga malalaki ko. Oh. So natanggal ko na yung aking sisiw dito, yung mga maliliit. Nandito sila before, diba, nasa tabi. Yan na po, oh, maluluwag na sila. So ito na po yung aking sisiw ngayon. Yan. Ang aking mga baby. Yan po, oh. Napakaliit lang ng kulungan nila. So pag malaki na sila, pwede ko na silang ilipat doon. Yan. Diba? Yan po ang kanilang kulungan. Inilipat ko na sila ay nababawasan na po pag hindi inilipat. Yan, para naman dito ay hindi sila magsiksikan. Ayan o. Oh. What's up? Mga masisigla at talaga ng mga gutom na gutom na, wala na naman silang pagkain. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys, oh, di ba? Maalwa na silang kumilos, hindi na sila nasisikipan. Hindi tulad dati na nandito yung mga sisiw ko, yung mga maliliit. So may harang lang sila. Ngayon maluluwag, maluwag na, oh. Nakakagalaw na sila ng ayos. So ito yung maliit kong kulungan. Alright. So maalwan nang magpakain. Bali guys ay uh, namatayan na ako ng ano ay ng twenty, ah, ten pieces na sisiw. twenty-five piraso kasi yun. Ay mga namatay na kasi nadadagan na ng mga malalaki. Ito guys, pakita ko sa inyo yung aking munting garden dito. Ito naman guys, ito mga lettuce to. Yan, mga lettuce. Yan. Ito guys, papaya, bagong hingi ko sa Laguna sa aking kapatid. Ito po, papaya. Ito sili. Yan, kita nyo guys, oh, siling green, may mga bunga na oh. Oh, yan oh. Yan, mga siling green po yan. Yan, siling green. Ito na, andito yung lara. Yan, ito kung makikita nyo guys. Yan oh.
Yan, may sili rin doon na spicy sili. Oh, yan, yan yung tawag doon, yung, yung red na sili. Yan, meron tayong tawag dito. Ito, may mga kamatis tayo, wala pang bunga. Tapos may talong, yan. Miracle fruit, ayun po. Nasa dulo yan, nasa dulo, miracle fruit. Ito guys, kasi ito itong ibang to, mga mga rambutan. So, tatanggalin ko siya. Kasi pag lumaki yan, magsisiksikan sila dyan, di, hindi bagay na nandyan yung rambutan. Yan. Tapos ito pa guys, oh. Ito naman lara din ito guys. Yan. Ito daw ay, ay larang pula. Yan. Ito papaya to. So hintayin ko muna siyang lumaki, saka ko siya ililipat. 'Di ba? Munting garden, backyard, mini garden. Ito guys, ito yung miracle fruit kung alam nyo. Uh, malaki po yung bunga niya na tawag dito yung uh, parang niyog, mas malaki pa sa niyog. So nakakagaling po yan. Pag ininom ay nakakagamot sa mga may nararamdaman. Alright. Sige po. Maraming maraming salamat po sa aking konting share sa inyo. Thank you!